Ayan na yung handa ni Princess. Happy birthday, Princess. Hanapin mo yung kandila, nak. Ayan lang, guys, yung naghihirap na handa namin. <laughs> Nagsusurvive. Mayroon pa kami ditong dagdag na handa namin eh. Ano tong handa natin? Daludal. <laughs> Handa ng Pilipinas. <laughs> Ayan, guys, oh. Yan, kunting pansit. May daludal pa. Ayan yung maliit din, cute-cute niyang cake. Fried chicken. Asan na ang pinggan mo? Neng! Dali na!
Ay, pinggan niya.
Itong busy-busy siya sa ano eh. Busy-busy siya sa mga greetings niya. Saan ka na? Saan mo ilagay? Saan mo ilagay? Yung puti na pinggan? Hanapin mo yung kandila dyan. Shh. Yan yung hipon na 1 kilo daw. Eh, ganyan na lang karami pag <laughs> kaluto.